Ayan guys, so ayan, malamig na ang simoy ng hangin. Medyo malamig na po dito sa Hong Kong guys. So, ito, pauwi na po ako sa bahay. Ayan, ang ganda ng panahon guys. Ayan, ang panahon dito sa Hong Kong. Ayan, ang ganda ng puno. Oh, ito. Oh. So, papuntang MTR station na po to guys, sa Pulam. Ayan. Thank you for watching everyone. Ang hindi pa po nakasubscribe, Ate Fhe Mix Vlog. Thank you so much for watching at shout out sa lahat po. Good morning!